Sa
Very nice view ang eskwelahan diri sa Mugaway, mga palalabs.
No? Kabalo ba mo nga mura po ko ka nang nakareflect ko kaya ba nga? Ano ba akong nagtuang eskwelahan?
Buotan po ang imuhang kuan. Imong ama-ama.
Una na akong naablihan sa Sibagat National High School of Home
May kay ulitaw pa.
Annex.
Bitaw pa.
Sa eskwelahan kanang Paniay
Kasal unta sila ni kuan, mama nimo.
School. Pati mo ana?
Pila na na sila katuig?
Naka-open ang annex.
Padugay na di ay.
The following year, 4 years na pala ganyan ang Na-open ko na ako ang Magsaysay National High School.
May kay ulitaw.
Nagikatulo na ko katuig, hapit na ko mabalhin sa Compre, na-open na ako ang New Tumigon National High School, unahan sa San Juan. Murag ko gitour sa Ginoo ba, ako na pagpatpat. Pertik yung kapuyan, kay 90 degrees ang motor diha. Mga giingon nga, swerte-swerte lang, di
Lami lagi na siya, no. Kana ba kana nindot na siya.
Single motor.
Wala na na ron, no, sa TikTok.
Na-open ang tulo ka school sa
Kana kini
Naman na siya sa TikTok, sa Shopee,
Sibagat. Time, pat na siya.
Sa Shopee.
Lazada na.
Grabe ang banding sa parents.
Napod na. Asa yung brato, sa Lazada o sa kuan?
Lagi na ang mga
Sa TikTok mo brato.
Nali ko makalimot anong nga mga eskwelahan na
Ako kay sa Facebook ra ko kasagaraan maka kuan og online.
Pilar may istorya.
Ka,
Facebook.
2003.
Kanang sa mga Maynila ka mo kuan na
Di ba po Ha?
Ah, di ay.